Yan, guys. Yan ang ano namin, snack namin. Bilo-bilo. Niluto ng anak ko. Sarap. Yummy, yummy guys. Yan ang aming pong snack ngayong umaga. Yung kumukulo pa. Sarap guys. Bilo-bilo. Yon, yung luto ng anak ko si Jaira. Yan, ang sarap po. Yummy, yummy ang merienda namin guys. Ayan o, oh, bilo-bilo. Yan, sarap po. Yan ang aming merienda ngayong umaga. Ayan, sarap po. Oh, yan ang sarap ng luto ng anak ko. Ayan o, oh, kumukulo pa guys. Sarap. Thank you. Salamat sa inyong panonood guys. Sa aming merienda na bilo-bilo. Ah, sarap. Oh. Kanina ko lang yan binili yung mga ingredients niya. Opo. Ayan, bumili kami ng ingredients. Yan, niluto niya yung anak ko. Kaya thank you guys. Salamat sa inyong panonood. Bye bye bye. God bless us all.